Al- sabi ni ate, tanong ko sa'yo, anong ginawa sa'yo ni Speaker at ganyan ka makapanira sa kanya? Sobra yang paninira mo dahil lang sa pamilyang Poon Duterte. Excuse me, F Y I, wala akong pakialam sa mga Duterte. Alam mo ate, taga-Leyte ako, waray ako, dati naming congressman tiyan. Ang mga Romualdez ay namumuno sa District one sa Leyte mula sa magulang nila. Mula kay Biho at saka kay Kukoy, mga magulang nila, Alfred Romualdez, uh, Martin Romualdez, magpinsan yan, nagpapapalit-palit lang sa posisyon sa Leyte. Sa ilang dekada, walang nangyaring maganda sa District one ng Leyte. Hanggang ngayon, pangit pa rin ang Leyte, walang kaklas-klas, di ba? Mahirap na municipality, mahirap na city. Paano mga kurap ang pamilyang Romualdez sa Leyte? Sabi ni ate, inuuna nila muna ang mga bulsa nila. D S W D, kurap talaga, lalo na sa mga probinsya. Oo nga no ate, talagang kurap na kurap na. Pinakialaman pa ngayon ng House Speaker yung pera ng D S W D. Mga kurap na nga yung nakaupo sa D S W D na dapat ipinamamahagi ang pera talaga doon sa mga beneficiary, yung mga less fortunate, yung mga senior citizen, di ba? Tapos, dahil alam naman ng, ng House Speaker na kurap ang ahensya ng D S W D, eh di nakikurap din siya, di ba? Mapagsamantala talaga to. So, grandstanding talaga itong House Speaker natin, di ba? Alam niya kung saan siya kukuha ng pera, kung saan hindi magsasalita yung mga taga D S W D sa buwatan na ito, di ba? Sa buwatan na ito. House Speaker, D S W D, sa buwatan. Ayan, sabi ni ate, grabe, trilyon ang nasabat ni Romualdez sa Congress. E paano yan ngayon, P B B M? Asan ka na? Anong nangyari sa'yo? Tulog ka ba sa pansitan? Alam mo, ito lang yung history ng House Speaker na sobrang grandstanding sa pagwawaldas ng pera ng taong bayan. Di ba kung nakikita natin, sobrang dami niyang allocation kung saan-saan, pati nga sa D S W D, mayroon siyang kinalaman. Kung tutusin, alam ba talaga ito ni P B B M? May kinalaman ba ang presidente natin dito? O talagang may kasabwat siya sa loob ng Malacanang? Malamang baka yung First Lady. Hindi naman ito ganito kalakas ang loob sa pagiging grandstanding sa pagwawaldas ng pera ng taong bayan kung wala itong sinasandalan. Diba? Isipin natin, sino ang sinasandalan nito?